Para sa lahat ng 4Ps beneficiary, latest payout of 4Ps cash grant for July 8, 2025. Sino ang mga kasali? Bago tayo mag-start, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ayon sa Landbank Client Advisory for 4Ps, ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program or Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps ng DSWD ay naka-schedule sa Martes, July 8, 2025, via ATM withdrawal sa mga piling Landbank servicing branches. Ito ang payroll schedule ng mga region. Payroll period P1 2025, RCCT 19, no compliance, FIKD, cash grant, batch 2. Ang mga region na kasali ay ang Region 1, 2, 3, 4A, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kasama rin po dito ang NCR or National Capital Region. Sunod ay ang CAR or Cordillera Administrative Region. Kasama rin po ang Mimaropa. Sunod ay ang NIR or Negros Island Region. Next, kasama rin ang Caraga, ARMM or Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang panghuli ay ang BARMM or Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Paalala lamang po na ang nabanggit na payroll category at region lamang po ang makakatanggap ng cash grant. Sa mga hindi po nabanggit, manatili lamang po tayo mag-abang kung kailan ulit ang schedule ng payout ng cash grant for 4Ps. Ipopost ko po sa aking channel once na may bagong updates. Kaya huwag kalimutang isubscribe ang aking channel at i-click na rin po ang all bell notification para every time na mag-upload ako ng bagong video ay manotify po kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!